So, hello guys! For today's video, ayun, si Katuro nagkakabit na ng sabitan. Sabitan ng eto, oh, yung ginuhit ni Kaguhit. Kunak manin. <laughs> Oh, tignan nyo naman kay Katuro. Oh, ito naman, binigay sa kanya.
Puro bigay na lang.
Oo. Eto, bigay na naman sa kanya. Yung mga fans niya, o, di ba? Perfect. I-display niya na. Siyempre, hindi papatalo yung sa akin, ah. Nasaan na yung sa akin? Ay, eto. Ito yung sa akin, oh. Oh, ilalagay din dyan ni Katuro. Ayun. Hindi namin alam kasi kung saan namin ilalagay, eh. Meron na rin dito, meron na rin dyan. Kaya ayan na lang yung ano niya. Space. Oo. Pangbugaw <laughs> ng lamok, Mal.
Parang museum ng bahay.
Oo. <laughs> Magmumukha na daw museum, kakabsat, kapag ka, ano, masyadong maraming frame. Kaya last na siguro na design to. Kunak manin. Kasi medyo, ano din eh, ang messy rin tignan kapag ka sobrang daming mga ano, nakasabit ba.
True.
Balak sana natin yan sa kwarto, di ba? Pero ano,
Pambugaw sana ng lamok.
<laughs> Hindi naman, grabe ka naman. Balak sana namin sa kwarto, pero mas gusto kasi namin dito sa labas para pag may bisita, o makita nila, o ala, ang gwapo naman, sabihin nila, o. Siyempre, sabay i-refer na namin sila kay Kaguhit para magpagawa din sila. O, di ba? O, expose namin yung wedding pic namin. Ayun, wala pa nga pala kaming ano, family picture dito kung makikita ninyo, kakabsat. Ano? Wala pa kaming family picture.
Mag-family picture to tayo.
Oo, maybe soon.
Magpa-family picture tayo na dalawa.
<laughs> May ganun. <laughs> Malay mo, pag nag-family picture tayo, eh, tatlo na yung anak natin, no?
Ay, apat pa.
<laughs> Pero ano, kakabsat, hindi namin alam kung saan ilalagay yun pag nag-family picture kami. O, di ba? Balak pa nga sana namin maglagay dito sa kusina ng ano, mga ibang frame. Pero syempre, ano, parang magulo na tignan. Ala, pasensya na, kakabsat, at makalat ang aming kwan. Kagagaling kasi namin namalengke. Ayun, di pa namin nailalagay lahat. Ano?
Tignan mo na, Katura.
Ito. Kailangan niya ng alalay.
Hindi, tignan mo dyan, oh.
Ay, titignan ko kung pantay. Oh, okay, okay na. Oh, ayan si Katuro. Talented yung asawa ko kahit saan, ano, siya yung nagkakabit lahat dito. Siya lahat nagkabit dito, diyan, sinabit-sabit niya yung mga yan. Eto. Tsaka yung mga solar namin, nilagay niya. Eto, lagay ng mga medicine namin. So, ayun lang for today's video. Thank you for watching.